Uh, pinag-utos na po ng Pangulo na agaran po ang paglilinis ng mga drainage dahil ito po ay makakatulong po uh, na maiwasan ang mabilis na pagbaha, lalo-lalo na po dito sa Metro Manila. Uh, ayon nga po uh, sa M M D A, uh, meron na po sila na twenty-three priority esteros sa N C R gamit ang uh, makabagong uh, equipment o mga uh, machinery para po ito malinis ng agaran, ito mga estero po. At maliban po dyan, uh, pinag-utos din po sa, sa DOLE at saka sa D P W H. Ba- bakit po? Dahil po uh, maaasahan po natin yung mga tupad beneficiaries na tumulong sa paglilinis ng ating mga estero. At uh, para naman po sa M M R, or rather M M D R M, M M D R R M C, uh, kailangan po yung local disaster offices ay uh, maging handa bilang first responders sa mga ganitong uh, klaseng uh, mga pagkakataon. At uh, pinag-utos na rin po ng D I L G na palakasin po ang disaster preparedness measures ng bawal, bawat lokal na pamahalaan. At uh, pinag-iigting na rin po ayon sa D I L G, at babasahin ko po, activation of emergency operation centers, evacuation preparedness, updated contingency plans, community drills and exercises, at ang enforcement of no-build zones. So asahan po natin ang mga susunod na mga hakbang ng ating mga opisyal para po mas uh, maging handa pa sa mga darating na panahon.